Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Uh, sa ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Magkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng panggamot ng mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan na huwag ipagyabang. At panatilihin magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa lahat po inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At sana po huwag niyo pong sabihin po na uh, ganito po ang expression po ng aking ginawang YouTube channel na may nagko-comment po na paulit-ulit. Hindi naman po paulit-ulit. Ito lang po yung uh, alam ko po na uh, pagbabahagi ko po ng mga ganito pong uh, uh, pangkwan po, pang-umpisa. Sana po maunawaan po ninyo na pero ang aking mga binabahagi po dito ay talagang taos puso ko pong binabahagi po sa inyo at ipinagkakaloob po na napakabisa po yung mga orasyon po na aking binagkakaloob sa inyo. Sana po ay kanyo po uh, pansinin niyo po ang Hiwaga ng Pangasinan kasi malalaman po ninyo talaga kung uh, ito'y gawa-gawa lamang po sa mga kabalsugan. Ito po ay ginawa ko para makatulong po sa inyo, uh, aking mga binabahagi po mga orasyon para makatulong po sa mga taong mga nangangailangan po na malalayong lugar at sa mga ibang bansa po. Uh, makukuha po ninyo, matutulong, makukuha niyo po yan. Uh, makukuha niyo po para may magagamit po kayo. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo ngayong araw na ito po ay uh, panawag sa mga mabubuting espiritu. Ito po ay pwede pong mag-request po dito. Halimbawa po, uh, pag inusal nyo po ito ay magsabi po kayo ng kahilingan po ninyo. Ito po ay usalin nyo po kahit isang, sa isang araw, uh, isang beses lamang po. Kung sinisipag po kayo, usalin nyo po, usalin po ito ng kahit isang araw-araw po. Uh, isama nyo po sa, kung may dinidevotion po, isama po nyo. Napakabisa po itong ipagkakaloob po sa inyo ito. Panawag sa mga mabubuting espiritu po ito.
Yan po, uh, dito po. Panawag sa mabuting espiritu po. Po. Sa pangalan ng Santissima Trinidad, Solo Dios, mga anghel ng Diyos. At sabihin ang pangalan ng anghel na yung gusto po. Uh, halimbawa, ang pangalan po dito ay uh, si si T L ka, sabihin niyo, sabihin niyo ang pangalan ng anghel o espiritu at kahilingan po. Ang halimbawa si T L, tapos maghiling po kayo. O, tapos banggitin niyo pong espiritu na nagbabantay po sa inyo, nagagabay po sa iyo. Kasi sa lahat ng mga tao po, may espiritu po na gumagabay po sa atin na sa pang-araw-araw. Pag sinabi niyo po ang pangalan ng anghel po, uh, C T L, halimbawa is C T L, yung kanyo po, gusto niyo pong kon po. Si C T L po sa pangkalatan po yan na kon po, mandirigma ng uh, gabay ng Diyos ang mga kapangyarihan, tauhan ng Diyos ang mga kapangyarihan. Ito po yung sinasabi kong uh, pitong anghel na bininyagan po yan, C T L. Uh, sabihin niyo po pangalan niya, tapos sabihin niyo po, O makapangyarihan espiritu na gumagabay po sa akin, tulungan mo po ako. Tapos isunod niyo po yung kahilingan po. Kung ano po yung gusto niyo pong kahilingan uh, sa pang-araw-araw po ninyo, isunod niyo po. Tapos uh, ituloy-tuloy niyo po yung sabi niyo po na uh, mga kon po to, na kung ito ay loloobin ng Diyos Yahuwah, ng Diyos Ama na nagpapakita, magpapakita, magpapakita kayo sa akin sa inyong katutubong anyo dito sa lugar na ito, at dinggin ang aming nais na hindi kami lalabag sa banal na kautusan ng Diyos na siyang dapat pupurihin, pupurihan magpa sa walang hanggan. Amen. Adonai Elohim Il Ihii Asir Ihii Yahuwah Il Shaddai Yahuwah Il Ulam Yahuwah Sabaot Yahuwah Ahami U Hahahuha Hahuhu Waum Uyu Yuwi Wauhi Uyu Hu Huhi. At magdasal po ng isang ama namin po. Pagkatapos po nyo itong usalin po ng isang beses lamang po. Pagkatapos magdasal po kayo ng isang ama namin po.
Magdasal po kayo ng isang Ama Namin na ito po'y nagamit na po ito na aking pinagkalob sa aking uh, pamangkin po ito. Nagamit niya po ito. Basta gamitin po lamang sa kabutihan, huwag gamitin po sa kasamaan po ito. Pag gumagamit po kayo nito ay talagang sulit po ang pagkakaloob po sa inyo kung taos puso po niyo itong tatanggapin sa inyong sarili na wala po kayong ginawang kasalanan, na malinis po yung konsensya at manalig kayo sa Diyos ang mga kapangyarihan, ipagkakaloob sa inyo ang iyong kahilingan po. Uh, pagkatapos po usalin po ito ay magdasal po ng isang Ama Namin. Panghuli po yung isang Ama Namin po at iipo nyo sa dibdib po ninyo. Kaya isang beses lamang po iipo yan. Yan po. Oh. Screenshot nyo po para may makopya nyo po yung ano. Pakabisa po yung panawag sa mabubuting espiritu. Basta kopyahin nyo po tapos maintindihan po yung pag nakopya nyo na po. Sana po wag po kayo makalimot pong uh, mag-subscribe, mag-like and share at paki-follow ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Pag na-screenshot nyo po yan tapos palaki nyo po, uh, mababasa nyo po. Basta huwag nyo kalimutan po, uh, nauna po yung kwan po tapos napanghuli po yung magdasal ng isang Ama Namin po. Yan, ito po yung proseso po, uh, proseso po ng panalangin ito. Yan po. Sana po maintindihan po ninyo na at uh, copy nyo po maigi. Yan po. Screenshot nyo po para makakopy nyo po.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, Diyos na po ang bahala po sa inyo lahat. At uh, shoutout po sa inyo lahat. Uh, mag-comment lamang po kayo at magpa-shoutout kayo kung gusto nyo po. Shoutout po sa inyo lahat. Uh, bye po.